Ingay mo ah. Ayan. Hi guys, sa Basic ng Buhay. Ang ingay ng manok natin ta mangingitlog. May nakupo kasi sa pugaran. Sila dalawa kasi nangingitlog doon sa pugaran na yon. Kaya so naghihintay siya at nag-iingay. Eh, malaya na kagagala dito guys sa ating kambingan. Yan, oh. So nakakaakyat sila rito. Malaya sila nakagala dito sa area ng mga kambing. Yan. Ah. Guys, oh. Pakita ko lang sa inyo, oh. Itlog ng Rhode Island natin. Meron ng dalawa ngayon. And then yung isa nangingitlog pa. Kaya mamaya ko kolektahin ko yan. Dadalhin ko doon sa kubo. Nandun yung tray natin. Isa. Dalawa. Ah, tatlo guys, oh. Yan, ihahabol ko to. Kasi nagsalang ako kagabi ng Rhode Island sa incubator natin, 21 pieces. So ito, ihahabol ko po. Pwede naman yon. Basta mamarkingan lang natin na late. Ilalagay late one day. Para pagpisaan, alam natin na late ito. Yan, para hindi natin basta-basta papatayin yung incubator natin. Ayan. And sa mga nagtatanong pala ng Dekalb Brown, ayan oh. Ayan guys, yung ating mga Dekalb Brown. Don't you worry. Mag-update po ako dyan. Inaayos ko lang po sila guys. Inaayos ko lang po. Kasi gusto ko pag pinakita ko sa inyo, ay maayos na maayos na maayos na maayos na po sila. So, konting pasilip. Ayan. Yan po yung ating mga Dekalb Brown. Buhay pa naman. <laughs> Ayan. Ayan, inaayos pa po natin yung mga yan. At kasalukuyan pong under conditioning sila. Under reconditioning. Ayan. Yan sila. Then, yung mga Rhode Islands natin. Yan. So, nakahiwalay yan. So, yan po plano ko dyan guys. Dekalb Brown, Rhode Island, and then may gagawin pa po tayo doon sa may kubo. Kabir. Yan, Kabir. Magiging grow out po yun ng Kabir. And then yung mga Shamo kasi natin, hindi naman pwede pagsama-samahin sa isang area, nag-aaway. So nakakulong sila. Yun lang naman po ang ano, yung Dongtao naman natin, isang pares pa lang. So okay lang yan, doon lang muna sila sa may ano, fly pen. Yan po.
Ayan guys. So ayan, change venue tayo. Sa bahay na tayo. So naiuwi na nga natin yung tatlong itlog guys. Ito na. Tatlong itlog. <laughs> Ayan. So gagawin natin dito, mamarkahan natin ng late. Usually kasi minamarking ako siya ng positive, negative, magkabila. Para pag pinihit ko siya, kasi manual turning tayo, alam ko yung kung sino yung naiikot ko na, kailangan pare-pareha sila. So ito, late. Lalagay ko late para alam natin na ito ay late ng 1 day. Ako naman ay 1 day lang po. Pagka 2 days na, ay hindi ko na ihinahabol. Hanggang 1 day lang tayo. Ayan guys. Sinulatan lang natin ng late. Ayan. And then sa kabila ay negative. Ayan. Ayan. Bago natin ilagay doon. So ito, nagsalang po kasi ako kahapon, December 6. So ngayon ay December 7 ng gabi. So 1 day. So ito, pagka pisaan na, ay ihintayin natin ito ng 1 to 2 days. So mag-extend po tayo para dito sa tatlong itlog na to. Sayang din kasi, kung ito ay mapipisa tatlo, edi ano, sulit din naman yung extension natin. So ayan, ilalagay na natin doon guys sa ating incubator. Ayan guys, so ito yung ating DIY incubator. Ayan, doon po sa mga bago sa channel ko. Ako lang po gumawa niyan. Styrofoam box, 25 watts na bumbilya, thermostat, at isang mug ng tubig. So yan lang po. So ito yung mga nauna na guys. Ayan, so yun, nakita nyo, may mga sign po siya ng, ayan o, negative. And then sa kabila po niyan ay positive. So mamaya pa ako magto-turn bago matulog, mga alas 3 na madaling araw. <laughs> Mag-edit pa ako, walang yan. Ayan. So ito, dadagdag natin. Sisiksik lang natin. Usog natin to. Usog natin to. And then, pasok. Ayan. Yung ating mga late eggs. So, ipapantay lang muna natin, negative lahat. Ayan. Ito actually, mas mataas ang percentage ng hatchability nito kasi bagong-bago. Kanina lang po ito na harvest. So, mas mataas po ang hatchability rate niyan. Kung yan po ay fertile. Ayan. Ayan.
So, yan. Ganyan lang po guys, oh. Ito, sample lang ko na kayo guys. Since nandito na tayo. Sige, agahan ko na yung pagta-turn. Total, ano naman na, alas 10 na ng gabi. Yan. So, ito guys, negative, di ba? Babalik na rin na natin yan. Positive. Positive. Ah, late pala ito. Consider as late, positive. Positive na yan, yung late, salitang, yung word na late. Yan. Understood ko na yan. Yan lang guys, oh. Kung nakita nyo, hindi ko na inaangat yung itlog. Iniingatan po natin kasi mabaldog. Kaya hindi na natin iniingatan. Ah, <laughs> hindi na natin inaangat. Iniro-roll lang natin, roll lang. Yan ang pinaka-safe para sa akin. Yan ang pinaka-safe na manual turning ng itlog. Kasi iniikot mo lang eh. Kumbaga yung ano niya, similya niya sa loob, yung embryo niya ay hindi na masyadong maaalog. Kasi lalo na kung developing na po yung embryo guys, madali pong pumutok ang mga nerves nun. Pagka yun po ay nabaldog, naalog, madali pong pumutok ang mga nerves nun. Yun po ang ikinamamatay ng embryo. Kaya ito pong style natin. Again, guys, hindi po ako expert ha. Ito pong ibinabahagi ko sa inyo ay kung ano lang po yung aking ginagawa. And sa mga bago sa channel ko, sa mga dati na sa channel ko, nakita nyo naman na nakapagpapisa tayo. So pagkatapos nito, ipapakita ko sa inyo yung aking mga napapisa na. Meron po tayo dito na 6 days old. Yan, bukas ay 7 days old na sila. 1 week. Yan. May papakita ko. Pusin lang muna natin to. Ito ay ano, medyo matrabaho nga lang kasi nga isa-isa. Dati gumawa ako ng tray guys. Dalawang tray na binabalik-baliktad ko lang din. Kaya lang hindi siya maganda. Hindi naging maganda ang kanyang resulta. Kaya ibinalik ko sa ganito. Yan, yun nga kasi na ano, namamatay yung similya, yung embryo. Siguro nababaldog pagka itiniturn ko yung tray. So ayan. Ganyan lang po. And then sasara natin. Nakita nyo yung date guys. Oh. December 6. So yan po ang start date natin.
Yan. Ayos. Ito, pakita ko yung mga sisiw. Ayan na po. Ayan oh, sa mga bago sa channel ko, ito lang po yung ating incubator oh. Sariling gawa ko lang po yan. Ayan. Ito po yung mga thermostat. So ito, wala, patay ito. Walang laman yan. So ito lang yung ginagamit natin sa ngayon. Yan po. Yan po yung thermostat. And then, may mga butas lang po yan, maliliit. Ano, may mga butas na maliliit lang yan. Pasukan ng hangin. Ayan lang po. Oh, nakita nyo naman. Dalawang box lang na styrofoam yan. So ito. Ito naman po yung napisa natin noong November 28. Oh, so going 1 week na sila bukas. Yan na sila oh. Puro kabir po yan, puro kabir. Yan. Lalaki ka agad oh. Oh. Biruin nyo, 1 week pa lang guys oh. Usog natin yung ilaw. 1 week pa lang yan oh. Oh. Palaki na. Iba talaga pag kabir. Iba ang kabir talaga. Mabilis ang ano, ang bilis lumaki ng kabir. Ayan. Gaganda oh. Ang gaganda niya oh. Oh, guys oh. Ang gaganda nila. Ayan. So ito ay, again, hindi pa rin po ako nagbebenta ng babaeng kabir guys ha. Disclaimer lang po. Puro lalaki lang po ang aking ibinebenta. Kasi yung talagang plano ko is mass production po ng kabir. Kaya lahat po ng babae ay iniipon ko yan, gino-grow out ko yan for future breeders. Pipilian po natin ng magagandang breeding materials yung mga babaeng na i-grow out natin na kabir. Ayan. Sila oh. So nakita niyo yung ilaw, pinalitan na natin. Yung incandescent kasi, ginagamit lang natin yun hanggang 3 araw, 4 na araw. And then pinapalitan na natin ng ganito, yung hindi masyado mainit. Kasi mainit din sa kanila, hinihingal sila. Kaya pinapalitan natin ng ganyan. At the same time, yung konsumo sa kuryente ay mas matipid po ito. And then, siguro mga 10 days, pagdating ng 10 days, punta na sila sa farm. Doon ko na sila i-grow out. Meron na po tayong mga nakareding kulungan doon para sa ating mga sisiw na galing dito. Ayan. Sila. So yan po, resulta po yan na ito, ang ating DIY incubator. Oh. Diyan lang po natin napapisa yung mga yan. Pero nakita niyo naman guys, oh. Oh. Diba? Okay naman sila. Okay, so alright. Ayan. So susunod na mapapisa natin ay puro Rhode Islands na guys, Rhode Islands. Pinagpahinga muna natin yung ating mga kabir. Ayan.
Ayan guys, so yan po ang ating update sa ating mga Rhode Islands naman. So yun, ito po yung unang salang ko sa cycle nila ngayon ng pagbi-breed kasi matagal din po sila naipahinga at nanggaling po sila sa paglulugon. Kaya ito po yung unang salang natin ng mga itlog ng ating mga Rhode Islands. And then ang plano ko nga po dito sa mga ito ay i-grow out natin kasi plano ko rin pong paramihin yung ating mga babaeng Rhode Islands. Ang plano ko guys ay gagawin natin silang layer talaga. Kasi ang Rhode Island naman po ay maganda rin pong gawing layer yan. Layer na manok for table eggs. So dagdag puwersa po yan sa ating mga Dekalb Brown. Pero yun nga, pinakita ko kanina yung area. So nakita niyo po, may mga partition na po. Merong area para sa Dekalb Brown, may area para sa Rhode Island. So doon na po sila mag-stay talaga sa area ng mga kambing. Yung mga mapuproduce po nila ay doon din po natin i-grow out. Ayan, so yun po ang plano. And then doon nga po sa may area ng kubo, plano ko pong maglagay pa ng isa pang area doon. Magne-net po tayo para doon naman po lahat ng grow out ng kabir. So lahat po na i-grow out ng kabir doon, minsan sasamahan natin ng Dongtao kung makapag-produce na po yung Dongtao, doon din po natin isasama. So doon po sa nag-alala na baka maging chop suey po yung ating mga alaga, na hindi ko lang po masyadong nipaliwanag, ang gusto ko lang pong gayahin ay yung style ng kanyang range area. Yung style po ng kanyang range area. Yun lang po ang gagayahin natin. Pero yung breeding natin ay puro-puro pa rin. Pure-pure pa rin tayo guys. So, yung pa rin po ang ating gagawin. Yung area na po yun ay parang grow out area lang po para sa kanila. So, maaaring magsama-sama po yung Rhode Island, Kabir, Dongtao sa area na yon. Pero puro-puro sila guys. Hindi po sila magbi-breed doon. Magiging grow out lang po yun para po pagka may bibili, pagpasok nila ng gate ay nandoon na po yung kanilang mga pagpipilian. So yun po ang idea na gusto kong gawin. So yun po, abangan nyo guys, ipapakita ko naman po sa inyo. So hanggang dito na lang guys, maraming maraming salamat. Muli po ako nagpapasalamat sa lahat ng mga solid kabokals and sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. Shoutout po sa ating kaibigan na si Sir Victor Kayanan from US, California. And sa lahat po ng mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo and then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Maraming salamat. Hanggang dito na lang guys. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!